Kung titignan nyo, grabe. Oh. Saka huli pa sa akto, no, merong nagkwento, nag-etchas. Ito yung literal na kon talaga. Kailangan linisin.
After 3 years, kamusta na ang Manila? Grabe, sobrang dugyot na ngayon. Kung makikita nyo kabay sa mga ibang lugar dito, puno na mga basura, yung iba dito ginagawang CR, at ito ngayon dito malapit sa MacArthur Bridge, huli sa akto, yung pag-etchas, grabe. Kaya pala kapag dumaan ka dito, ang baho at sobrang mapanghi. At paminsan nakakatakot dumadaan. Good news sa mga taga Manila, na lalo na si Yorme dito at babalik na siya as a mayor. Unang gagawin niya, lilinisin ulit ang lungsod ng Manila.
Dito na tayo sa MacArthur Bridge. So ito kabayan, ginawa tong CR dito. Oh. Grabe. Yan na yung ginagawang project dyan. At dito. So mukhang marami talagang linisin dito sa ano, sa Manila. Unang-una na yung mga kwento, basura. Grabe oh. Dito kabayan, ito legit talaga ginawa ang kwento, CR. Ito yung literal na kon talaga. Kailangan linisin. Grabe oh. Katabi lang ka na to, Manila Post Office oh. Yan. Hindi masyado napapansin dito eh kasi patago siya eh. Pero kung titignan nyo, grabe. Saka huli pa sa akto, no, merong nagkwento, nag-etchas. Yun. So dito naman ito yung kasama na extension ng Pasig River Esplanade. At ito ay malapit na rin may dugtong. Tatawid na siya dito sa MacArthur Bridge. Sarado na yung sa kabila, umikot tayo dito. So, malaki na rin yung progress ng construction. Itong kalsada na to, Riverside Drive, matagal na tong sarado. At yung ilalim nito, baha pa to ng tubig. Yan o. Matagal na tong clog dyan. Kaya iba na yung amoy ng tubig. Ito yung karugtong niya. So nandito na pala itong ibabaw, no? Ayan, no? Nag-i-install na pala sila, oh.
So mukhang meron mga tatamaan na bahay doon sa kabila. Ayan yung next update natin doon. Next phase naman. Ito, Manila Post Office hanggang dito sa MacArthur Bridge.
Alam mo ba sa MOA, yung ano na malapit na magulong buhangin ng dagat.
Ayun sa Manila Post Office. Yan na. So ito na yung pagsisimula sa paglinis ng Manila, kabayan. Pagkaupo ulit ni elect Mayor Isko Moreno. Yan. So pasyalan natin ngayon ang Pasig River Esplanade. Ginagawa na yung next phase. Ang dami ng mga truck dito. Tingnan natin na. Yan, no? Ang ganda na. Ang maganda kasi nito, na-maintain yung kalinisan dito sa Pasig River Esplanade. Kaya naman walang mga basura. Ito fountain to eh. Okay, yung karugtong niya pala meron ng kan, no? Matagal na kasing sarado yung kalsada dyan papunta sa MacArthur Bridge. Sarado. Yung mga basura galing din sa mga tao to eh. Basta excited dito sa pagbukas na naman itong bagong phase ng Pasig River Esplanade. Na. Pero bago ng kabayan, syempre pag merong magandang pasyalan dito, dapat malinis din yung Pasig River. Tingnan mo yung Pasig River ngayon, no? Diba? Nagpuno ng basura. So isa sa mga agenda ni Isko Moreno ngayon, actually ito yung unahin niya eh. Linisin tong Manila. Hindi lang sa kalsada, hindi lang sa mga ilalim ng tulay, sa riles ng train, eh pati na rin dito sa Pasig River. No? Kailangan ma-maintain to kabayan kasi ito yung top tourist destination ngayon. Kasi pag galing ka dito, pupunta ka ng Intramuros, papasok ng Fort Santiago, dire-diretso ka na lang dito eh. So maganda dito kung may dala kang bike. Punta sa next phase kabayan. Tingnan natin ngayon, mukhang marami ng mga commercial shops ang bukas doon. Ayun yung basura dito, grabe oh. Nakakalungkot ang tignan, no? Ang dugyot tignan, no?
Ginagawa din pala yung Jones Bridge dito. Oh. Mukhang may ginagawa sila ng repair. Oh, ganda na pala dito. Oh. Mas pinaganda yung flooring. Dami rin namamasyal. Oh.
Ganda, te!
So your one-stop shop, hindi lang basta bilihan mga pagkain. Ito bago to kabayan, no? Ito mga crane, no? Uso sa mga mall to eh. Meron na rin pala dito. Ganda, oh. Halos bukas na yung mga commercial shops dito.
Sa wakas, after 3 years, magbabalik na si Yorme dito sa Manila. Bilang na lang mga araw at unang agenda na gagawin niya dito, lilinisin ulit, ubusin yung mga tulongges, at syempre yung mga projects na nagawa niya noong 2019, itutuloy ulit niyan. So ito na yung panahon na Manila will be great again. So ngayon, ang abangan niyo dito sa Pasig River Esplanade, yung next phase. Na simula dito sa Manila Post Office, I think didiretso na to hanggang dyan sa may Ayala Bridge.